Magandang araw, Kabola. Sa video na ito, free agency naman tayo, Kabola. Meron kasing dalawang gwardiya po, Kabola, na nakapirma po, Kabola, dito po sa P B A, T N T at saka Northport po yung mga nagpapirma. Uh, Kabola, pag-usapan natin yung championship po na naganap sa N C A A. So, may hindi pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Comments muna tayo ng mga fans. Sabi po ni Malyari Mascariñas, pa-shoutout naman, idol. Uh, regards to Northport, acquiring by Strong Horse. Ang sabi ni Commissioner ay nabasa ba niya yan? But hindi pa rin siya convinced kasi wala pang formal na letter ang expansion team, ang S M C management ba, Strong Horse? Then, hintayin mo na lang ang mga sabi ko trade offers. I'm not sure na may connection po ang S M C, Kabola, dito po sa Strong Horse, Kabola. And we hope talaga na dahil magkapangalan po sila ng Strong Group, kung magkakaroon man po sila ng connection, eh doon na tayo sa Converge para at least yung duopoly po, Kabola, is maging tatlo na, no? And if tatlo na yan, edi mas magiging maganda po yung competition. O sa pinakatiwalaan, malabo sa sabaw ng pusit, ganda ng kartada ng Northport, Kabola. Regardless yan, kung maganda kartada o et cetera, Kabola, walang ano yan. Uh, in a way, wala pong bilang yan, Kabola. Kung nagtawag ang S M C at may bibigay nila yung kapalit na gusto ng Northport, Kabola, a trade can happen, Kabola, ano? You can take my words for that. And N C A A, Kabola, nag-champion nga po ang Mapua, uh, two zero kontra dito sa Saint Benilde, Kabola. It was a magnificent run by uh, Mapua, no, ending it uh, twelve straight wins, Kabola, and defeated sila sa playoffs. They really played uh, great basketball. I hope uh, you watch, no? Kung mga hindi nakapanood, panoorin yung finals po para at least ma-appreciate nyo yung ganda po ng pinakitang basketball po ng Mapua. And of course, the focus overall there are two guys, no? Saint Benilde, Kabola, Allen Liwag, the M V P of this hundred season, di ba? He is, hindi na po mababago yan sa history. He is the M V P of the hundred season, one of the most uh, historical season, of course, of any league. Allen Liwag, Kabola. Laruan nito parang Justin Arana, Kabola, pero may konting differences. And of course, iba kasi yung ano, eh, Arana din eh. Kabola, pinita. Pero yung focus, Mapua, Clint Escamis. M V P siya last year na N C A A. Uh, the guy delivered dito sa finals, Kabola. Dineliver niya kung anong need ng team niya to lead them in championship. He played like he's ready to become a starter in the P B A. He is good on both ends. He's an amazing player. I'm excited, Kabola, with the opportunity or the possibility, Kabola, na sa P B A po siya maglalaro sa kanyang professional career. Now, ang tanong ngayon dyan, I think meron pa siyang opportunity eh, na bumalik next year sa Mapua. Babalik ba siya to help Mapua defend the crown, Kabola? Or it's the time to be, become a professional player? For me, it is time for him to become a professional player, Kabola. Now, ah, nakakatuwa, no? Yung nangyari dito sa Eastern, nakakahiya pala. Ano po? So, dahil sa traffic sa Manila, Um, dumiretso na po silang warm up doon sa game nila against T N T. Of course, we hope na talagang mag-improve pa po ano, itong sitwasyon po sa traffic dito nga po sa uh, Pilipinas. Kasi in a way, kahit pa sabihin natin kakompetensya natin itong mga to, mas maganda pa rin naman kung ma-appreciate po nila yung atin pong uh, mga nangyayari dito po sa Pinas. Kabola. Now, dito po sa mga pre, bagong free agent po, first, uh, Northport, sinain po nila itong kanila pong rookie, Agem Miranda, Kabola. So, uh, shooting guard, Kabola, six one. Um, people uh, kinda hopeful that he is a fine player. Uh, he will be a fine P B A player, Kabola. Sa galawan naman niya, parang capable naman po siya. Pero, uh, of course, we are not that um, high in terms of ceiling dito po. Uh, yung isa naman si Razon, no? Si J- Razon po, uh, siya po ay pumirma naman po sa T N T. Of course, ito rin po ay kanila pong uh, draftee, Kabola. Um, Razon, medyo mas hype po yung pangalan, Kabola. But overall, ceiling wise, we are also not that high with this signing. Pero of course, ang bibigyan pa rin yung option ng T N T, Kabola. Yung maganda sa T N T ngayon, talagang ano eh, pati mga rookies actually, uh, binibigyan po nila ng opportunity. So Kabola, sa palagay mo, sino sa dalawang to ang mabans mabibigyan po or magkakaroon ng magandang career sa P B A? Comment na po sa baba.